Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, tatalakayin natin ang bagong inilabas na Philippine National Expenditure Program o NEP para sa taong 2026, at ang malaking epekto nito sa ongoing na AFP Modernization Program. Ayon sa dokumento, ang proposed revised AFP Modernization budget para sa 2026 ay nasa 40 billion pesos, mas mataas kumpara sa 35 billion pesos noong 2025. Samantala, ang unprogrammed funds ay tumaas din mula 40 billion pesos noong 2025, papuntang 50 billion pesos para sa 2026. Kung ikukumpara, may malinaw na pagtaas ng pondo na maaaring magbigay ng bagong sigla sa procurement, infrastructure projects, at capability upgrades ng Armed Forces of the Philippines. Pero ano ba talaga ang magiging epekto nito sa mga proyekto ng AFP? Ano ang mga posibleng makinabang dito? At paano ito nakakaapekto sa mas malaking estratehiya ng bansa pagdating sa depensa at seguridad? Yan ang ating aalamin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin natin ang konteksto. Ang AFP Modernization Program ay nagsimula pa noong 1995 sa ilalim ng Republic Act 7898, at mas pinaigting sa Revised AFP Modernization Act o RA 10349 noong 2012. Ang layunin nito ay gawing mas moderno, mas capable, at mas handa ang ating Army, Navy, at Air Force para sa iba't ibang hamon, mula sa internal security operations hanggang sa territorial defense laban sa external threats. Ang budget para dito ay hati sa dalawang kategorya, programmed at unprogrammed funds. Ang programmed funds ay tiyak na maipapasa at maipapatupad kapag naaprubahan ng Kongreso at kasama sa GAA o General Appropriations Act. Ang unprogrammed funds naman ay contingent o nakadepende kung mayroong sobrang kita ang gobyerno o may foreign-funded loan grant na pwedeng gamitin. Kaya kapag tumaas ang parehong programmed at unprogrammed allocation, ibig sabihin, may mas malaking tsansa na mas maraming proyekto ang masimulan o mapabilis. Ngayon, pag-usapan natin ang numbers. 2025 NEP figures. Programmed, 35 billion pesos. Unprogrammed, 40 billion pesos. Total potential funding, 75 billion pesos. 2026 NEP figures.
Program, 40 billion pesos. Unprogrammed, 50 billion pesos. Total potential funding, 90 billion pesos. Makikita natin na may 15 billion pesos increase sa total potential funding, kung saan 5 billion pesos ang dagdag sa programmed budget at 10 billion pesos naman sa unprogrammed. Kung titingnan natin sa porsyento, nasa halos 20% increase ito year on year. Sa defense budgeting, ang ganitong jump ay hindi basta-basta, lalo na kung ipapasok natin ang inflation rate at global defense spending trends. Sa kasalukuyan, nasa Horizon 3 na tayo ng AFP Modernization Program, na nakatutok sa full capability para sa external defense. Kasama dito ang advanced missile systems, long-range radars, multi-role fighters, frigates, submarines, at integrated air defense networks. Ang dagdag na 5 billion pesos sa programmed funds ay makakatulong para mas masecure ang mga kontrata para sa big-ticket items tulad ng karagdagang FA-50PH o Advanced Fighter Aircraft tulad ng F-16 Block 70, Corvette Acquisition Program ng Philippine Navy, Long-Range Air Surveillance Radars ng PAF, Shore-Based Anti-Ship Missile Systems ng Army at Navy, Submarine Acquisition Preparations at Training. Samantala, ang mas malaking 50 billion pesos unprogrammed fund ay pwedeng magsilbing game changer kapag nagkaroon ng extra revenue o foreign loan. Halimbawa, kung magpatuloy ang economic recovery at pumasok ang foreign grants mula sa US, Japan, o EU, mas malaki ang pwedeng pondohan na projects tulad ng additional frigates o offshore patrol vessels, maritime patrol aircraft, UAVs o drones para sa reconnaissance at strike missions. Cyber defense capabilities. Una, Philippine Army. Para sa Army, malaki ang epekto nito sa modernization ng artillery, air defense, at mobility assets. Posibleng mapondohan ang Multiple Launch Rocket System, MLRS, acquisition, additional armored vehicles tulad ng Sabrah light tanks, air defense systems gaya ng Spider MR o equivalent short to medium range systems, tactical UAVs para sa intelligence gathering sa border at conflict areas. Kung mas mabilis ang delivery ng mga ito, mas handa ang Army hindi lang sa internal conflict kundi pati sa pag-deploy para protektahan ang borders, lalo na sa maritime areas na pwedeng pasukin ng foreign forces. Pangalawa, Philippine Navy. Para sa Navy, ang dagdag pondo ay direktang makakaapekto sa surface at subsurface capabilities. Pwedeng mapabilis ang construction at delivery ng Corvette Acquisition Program from Hyundai Heavy Industries, additional offshore patrol vessels mula Austal o Japan, submarine program groundwork tulad ng crew training at infrastructure sa Subic o Cavite.
Missile integration sa mga existing patrol ships at frigates. Sa kasalukuyan, lumalaki ang demand para sa mas maraming maritime domain awareness assets dahil sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Kaya posibleng gamitin ang unprogrammed funds para sa emergency procurement ng radar systems at aerial surveillance assets. At pangatlo, Philippine Air Force. Para sa Air Force, napakakritikal ng timing ng budget increase. Dahil sa paglipas ng ilang taon, kailangan ng mag-retire ng ilang old aircraft tulad ng OV-10 Broncos at SF-260s. Ang mas malaking pondo ay pwedeng mag-translate sa faster delivery ng FA-50PH Batch 2 o acquisition ng F-16s. More air defense radars, acquisition ng AEW&C, Airborne Early Warning and Control, aircraft. Integration ng surface-to-air missile systems sa Integrated Air Defense Network. Mas mataas na budget ay nangangahulugan din ng mas malaking chance na mapondohan ang maintenance at upgrades para sa existing aircraft upang hindi bumaba ang operational readiness. Hindi lang ito tungkol sa bilang ng pondo, kundi kung paano ito ginagamit sa mas malaking estratehiya ng bansa. Sa kasalukuyang geopolitical climate, lalo na sa Indo-Pacific region, tumitindi ang tensyon sa South China Sea. Ang mas malaking defense budget ay malinaw na mensahe na seryoso ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kanyang depensa. Ang 2026 NEP ay nagpapakita rin na may political will ang administrasyon na ituloy at pabilisin ang modernization, kahit may economic challenges. Ang pagtaas ng both programmed at unprogrammed funds ay nagpapahiwatig ng flexibility sa pag-adapt sa mga bagong security threats. Pero hindi ibig sabihin na dahil tumaas ang budget ay magiging automatic ang improvement. May ilang hamon pa rin. Procurement delays dahil sa bureaucracy. Possible budget realignment kung may economic downturn. Capacity ng AFP na mag-implement ng multiple projects sabay-sabay. Dependency sa foreign suppliers para sa major equipment. Kaya mahalaga ang good project management, proper training ng personnel, at transparent procurement process para masiguro na sulit ang bawat piso. Kung maayos ang execution, malaki ang potential ng dagdag na pondo na magdala ng faster capability upgrades, stronger deterrence sa external threats, improved interoperability sa allies tulad ng US, Japan, at Australia. Mas mataas na morale sa troops dahil sa modern equipment at better logistics support. Sa dulo, ang modernization ay hindi lang tungkol sa hardware, kundi pati sa tao, training, doctrine, at infrastructure.
Sa kabuuan, ang pagtaas ng AFP modernization budget sa NEP 2026 mula 35 billion pesos to 40 billion pesos program, at 40 billion pesos to 50 billion pesos unprogrammed, ay malinaw na hakbang tungo sa mas malakas at mas modernong Armed Forces of the Philippines. Ito ay magandang indikasyon na patuloy na prioridad ang national defense, at kung maipapatupad ng maayos, mas magiging handa ang ating bansa sa harap ng anumang banta, panloob man o panlabas.